Buksan mo, Marian. Ayan. Ganyan lang ang gawin nyo mga idol ha, para makatipid kayo, no? Up! Wag, pumuputok. Ayan mga lodi ha, bibigyan ko kayo ng idea. O kanito milk tea. Bakit tubig lang to? Para makatipid kayo sa yelo, no? Ayan. Kuha tayo ng 10 yelo, yan. Ayan, ayan ang pitchel, nakita nyo, di ba? Tingnan nyo, hindi na natin yan lalagyan, hindi na natin yan tatanggalin yung balat, no? Tapos pupunta tayo dito sa tubigan. Buksan mo, Marian. Ayan. Ganyan lang ang gawin nyo mga idol ha, para makatipid kayo, no? Up! Wag, pumuputok. Rap, patay mo na, nak! Ito lang mga idol, hintayin lang natin saglit, no? Ayun, okay na. Malamig na mga lodi. Ayan, next. Tagay. Sino na? Oh, kanina yan. Ito na. Go na. Tingnan natin. Lamig. Ikaw, Marian. Oh. Siyempre, kailangan natin ng ano.
Kay mama.
Up. Up. Inom. Malamig na malamig, no? Bago natin ibalik, ubusin muna natin tubig para hindi sayang ang ano. Okay, nakainom na tayong lahat, no? Gagawin lang natin, kukunin na natin yan. Balat ulit, di ba? Tapos, siyempre, balik lang tayo dun sa ref. Tapos, ilagay ulit natin. Okay. Basic, di ba? Kunin natin ulit yan mamaya. Okay.